You call me señorita. I wish I could pretend I
Fyang Smith, siya pala ang nag-request na maging bodyguard, si Marshall Bravo. At ayun nga, kay Marshall Bravo, boss ko yun eh, referring to Fyang, siya nagbabayad sa akin. Di nga nagkamali si Fyang Smith na pagpili ng bodyguard. At sobra naman maalaga at attentive si Bravo sa bawat galaw at lakad ni Fyang. Naging substitute pa ang braso ni Bravo kay J M. Dahil magkaiba ang shows ng dalawa sa parehas na araw. Kampante naman si J M na wala siya sa tabi ni Fyang. Kasi andyan naman si Bravo. At ganun din ang road manager nito. At grabe yung higpit ng bodyguard ni Fyang dahil sa dami ng tao sa guesting ng dalaga. Dinagdagan ang bantay nito, kasama na ang sundalo, pulis, at barangay tanod. Muntik pa nahila si Fyang sa stage. Pero alerto naman si Bravo. At grabe guys, lahat ng nakadikit kay Fyang at kasama-kasama nito ay sumikat na din. Halimbawa na lang, itong si Bravo, na bodyguard nito. Finalo na din ng mga J M Fyang fans. Sinusubaybayan na din ang TikTok nito. At sa tagal na, na naging bodyguard si Bravo. Pati na sa mga bini. Napag-alaman natin na si Fyang Smith lang ang nag-iisang artista na naka-follow kay Bravo sa kanyang personal account. Ganyan talaga ang ugali ni Fyang Smith, walang mahirap, walang mayaman, sa trate niya sa isang tao. Parehas ang tingin at treatment nito niya sa lahat. Minahal ng mga tao ang J M Fyang, kahit bata man o matanda, lalaki man o babae. Iba ang karisma nila sa taong bayan.